Ladies and gentlemen, malugod namin kayong inaanyayahan sa isang lugar kung saan nagtatagpo ang kasaysayan at kultura, kung saan ang kagandahan ng kalikasan ay hindi mo malilimutan. Maghanda na para sa isang nakakaaliw na paglalakbay sa puso ng Pilipinas habang ipinapakilala namin sa inyo ang kamanghamanghang lungsod ng Tayabas. Matatagpuan sa pusod ng probinsya ng Quezon, ang Tayabas ay isang nakatagong yaman na naghihintay para ito'y inyong tuklasin. Ating pagmasdan ang isang lugar kung saan ang nakaraan at kasalukuyan ay nagtatagpo ng walang halong kakulangan, kung saan ang mga tradisyon ay pinahahalagahan at kung saan ang bawat sulok ay puno ng kasiyahan.
Hindi nagpapahuli ang Tayabas sa mga makukulay na piyesta at isa sa mga pinakatampok ay ang Agawan Festival. Isipin ang sarili mo sa gitna ng mga kulay, musika at sayawan habang ang mga taga-lokal ay nagsasama-sama upang ipagdiwang ang kanilang mayamang kultura. At tungkol sa kayamanan, ihanda ang inyong mga panlasa. Ang Tayabas ay paraiso para sa mga mahilig sa pagkain. Nag-aalok ito ng mga pagkaing nakakatakam na siguradong magpapabighani sa inyong mga panlasa. Mula sa budin, ang sikat na cassava cake ng lungsod, tiyak na maglalaway ang inyong mga bibig.
Pero ang Tayabas ay hindi lamang tungkol sa kasiyahan at lasa. Ito rin ay puno ng kasaysayan. Sa ating paglalakbay sa mga magandang kalsada nito, makikita ninyo ang mga kamanghang-manghang arkitekturang tulad ng Minor Basilica of Saint Michael the Archangel. Ito ay isang lugar ng pagsamba na nakatayo ng matibay mula pa noong panahon ng mga Kastila. At huwag nating kalimutan ang mainit na pagtanggap ng mga tao ng Tayabas. Ang mga ngiting malumanay at tunay na pakikipagkaibigan ay magpaparamdam sa inyo na kayo ay nasa inyong tahanan. Parang kayo'y bahagi na ng kamanghang-manghang komunidad na ito.
Ngayon, pagtuunan natin ng pansin ang mga kagandahan ng kalikasan sa Tayabas. Ang lungsod ay paraiso para sa mga taong mahilig sa kalikasan. Nag-aalok ito ng mga sagana at makukulay na tanawin, mga bukal na kagubatan, at malalalim na mga ilog.
Kaya't maghanda na kayong mamangha sa natatanging halong kasaysayan, kultura at kalikasan na inaaalok ng Tayabas. Ito ay isang lungsod na aangkin sa inyong puso at mag-iiwan sa inyo ng mga alaala na hindi malilimutan.
Handa na ba kayo? Dahil ito ay ang inyong susi upang pagmasdan ang kaharian ng Tayabas. Samahan kami habang kami maglalim pa sa mga sikreto ng lungsod, makikipag-ugnayan sa mga kahangahangang tagalokal, at tayo'y magsasaya sa bawat sandali ng hindi malilimutang paglalakbay na ito. Kaya't ano pang iniintay natin?
Tara! ZACAI tayo! Woo!